I need you, baby.
Hello guys, ito ang venue ko. <laughs> Dito tayo magse-celebrate ng ating birthday chupa chup. Ayan. Hintayin natin si M M Lo. Ayan. Ayan yung mga bisita ko. <laughs> Nasa loob na yung mga bisita ko, guys. Papakita. Wait lang. Dito na natin siya titikihahan, ano, hintayin. Nandyan lang yan. Yan. Ayan na siya. Ayan na siya. <laughs> Guys, ang aking mga bisita. Yung mga bisita ko mamaya nasa loob. Ito yung venue ng aking ano. Ito, ito. Ipapasarado ko to mamaya tong ano na to. Ito yung venue ko sa aking birthday. Ayan, yung bisita ko, sinundo ko sa trabaho niya. Ayan. Ayan si R C R. Ah. Lalabas na kami sa entrance.
Kami na naman ang ano dito, extra.
Ah, ayan.
Mo yan.
<laughs>
Hi! Mega love shoutout everyone! Andito na naman kami sa Al Rigga Mall.
Ayan.
Kasama ko si R C R Cabrera Vlog at saka si Jenny Sabado.
Yan. <laughs>
Kami ngayon sa night market.
Pinaset up ko na yung ano.
Ito gamitin mo ito.
<laughs> Ang ganda niya na. <laughs> Yan guys. Ayan na naman ang aking pabibong kaibigan. <laughs>
Mega love shoutout everyone.
Ayan. Ayan.
Nandito kami ngayon sa Al Rigga. Kasama ko si R C R Cabrera Vlog.
Ah, ah.
Nagsama-sama ang mga babaylan.
<laughs> Ayan.
Dito lang kami, masarap yung ano. Kasi meron ding chicken, yung forty-five na ano, may six pieces siyang chicken. Tapos, ah, uh, meron siyang spaghetti. Tapos,
Ah, saan?
dito na lang tayo, mas masarap.
Saan? Saan? Ayan. Yan si M M Lo Tour Guide.
Huli ka lang, huli ka. Huli ka lang.
Ay, ayun, cross stitch yun.
Ano, mahuli ka.
Oh.
Birthday ka. Huli ka. Ano yung tayo ng bida?
Ayan.
Nahanap ko cellphone ko.
<laughs> Busy yung dalawa, oh.
Hi!
<laughs> Be, sabi na isa, welcome to my vlog.
Sino?
<laughs> Yung lalaki.
Eh, gusto mo isama kita?
Ay,
Doon, doon tayo. Doon tayo.
ayan. Si, so, so, yung, yung tour guide natin, siya, siya yung may alam eh.
Welcome sa aking tindahan.
<laughs> Akala ko anak ni Tulfo.
Mo si birthday girl, be. Kanina kaya. Yan mo si Ayan guys, yan po yung kaibigan namin mag-eighteenth birthday. So dito siya mag-eighteenth birthday. Ang gusto kasi niya yung marami siya nakikita mga tao. So ayan. Ayan, ni-reserve nila para sa amin. Ayan. Tig-isa kaming ano. Ayan oh. Tig-isang table. Ayan yung mga bisita niya. Ayan, ang dami oh. Ayan.
Parang di nila ako kilala.
Ayan. Ayan yung special guest. Hi, ma'am.
Nana,
Special guest. Iyan po yung birthday girl.
celebrant celebrant na walang ano. Ganda ni
R C R. Ano yung bibili natin worth of five hundred sa ating dalawa? <laughs> Hindi nga. Payag ka, kaya ubusin natin yun ha. Ayan guys, sasamahan ko yung birthday girl na mamimili. So ito. Diba napakasimple lang yan, naka-slipper show. Nandito na kami. Ito kasi yung masarap na kinainan namin eh. Ayan, oh, order oh, sarami oh. Ayan oh. Oh, ayan.
Dine in long silog.
Ayan oh, dami oh.
Ano yun?
seventy. One only.
Ayan guys.
No big lobby. Why?
Tapos ito, lumpiang gulay. Ayan. Ibang dami.
Yun?
Oh, sige.
O, sige.
Tapos, isang ay, kwek-kwek.
Yung itlog. Ano yun? Kwek, kwek.
Yeah. Ayun. Nag-order ang birthday girl. At ako naman ang ito, alipin. Yung birthday girl, tignan natin ang tsinelas. Tigti ten dirham. <laughs> Ayan guys, so kung gusto mo magpaluto, ang sarap, mga fresh. Ayan, oh, fried, eh, fresh squid, chicken. Ito, lumpia. Diba, ang dami, oh. Ayan.
Iyan yung mga bisita ng birthday girl. Ayan, ang lawak. Ayan. Ayan guys, magbabayad na. Yutukan natin ang kanyang wallet.
Silog. Bakit ma, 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 ha?
Chili.
Lagyan nila ng chili. Sige po, tayo. Wait lang ha, wait.
Ayan guys, pauna. Ang lumpia. Lumpiang.
Mga ilang minuto pa, be? Para balik.
Guys, naglalaway ako. Ang sarap nito, promise, kasi natikman ko yan. Kaya dito ko sila dinala.
Kuha ka na ng stick mo ng pang...
Guys, tatlong Coke para sa special na bisita ng ating birthday girl. At ako'y isang alipin lamang. Ayan guys. R C R, I miss you. Jenny. Ayan po. Iyon yung pauna. Niluluto pa yung order.
Yung stick natin.
Sa'yo to?
Oo, tama na. Ang nakuha ko kaltas pa ang ten minutes, five hundred. Ano yung ten minutes?
Ano yan?
Yung ano niya, yung sa mobile niya na ano, di ba free sila?
Ah, baka nga. Mega love shoutout, R C R.
Libre sila, bakit may kaltas pa? Kinakaltas pala sa sahod nila yung ano?
Baka may, may excess. Mega love shoutout, JENY Sabado.
Baka.
Mega love shoutout, M M Lu. Mega love shoutout, everyone.
Huwag ka maglalagay ka nag-iisa.
Kumusta na kayong lahat? Salita naman kayo. Bakit ako lagi?
Tawa na ako ng tawa.
Para sa birthday girl, yung kantang yan.
Ano daw kakantahin niya? Ano daw kakantahin niya?
Puro yan, pe. Sa akin nakatingin. Sabi ko, ano yung ano, maganda po ba? Ganda naman eh. Aba?
Ayan, pwede din yung shot na si Jenny.
Ayan guys.
Be, si Kuya parang hibla na hibla na.
Guys, yung dalawang chismosa, oh. Chismosa yung dalawang yan.
Gusto ko yung ganun mga kanta. Ganda naman ganun mga kanta.
Oo. Lalim.
O, ayan.
Siya talaga yung nasa ano, no, yung mataba na lalaki. Endorser siya ng anong ano yan? Ha? Siya nga, endorser.
Guys, yung dalawang chismosa.
Yung nakaitim parang pormahan ng asawa ng ate ko. Ganyan po mo. Siyempre, sekreto lang ang mga ano, kaedad ko si M M Lu.
Jenny, ilang taon ka na ba?
Kaedad kita, twenty-three, thirty-six.
Ah, thirty, thirty-six? Oh, ah, nauna ka kasi ako magti thirty-four pa lang ako eh. thirty-two? Ah, okay.
twenty-seven pa lang si R P R.
Okay.
Okay. Hello, Jenny. Happy birthday. Ang wish ko sa'yo sana, ano, may forever ka na. Forever ba? May forever na ba talaga?
Meron na ako.
<laughs> Meron. Oh, meron na pa forever na pala talaga. O, sana magka-baby pa ulit.
<laughs> Ay, ayoko na nun. <laughs> May baby, baby na kami, dalawa na. Thank you for coming.
Ano pa?
Salamat sa treat. Nabusog ako. Sobra. Hindi, patry ko sa inyo. Pamangkin ko kaya.
Happy birthday, Jenny. Ah, wish ko sa'yo sana, sana, yun na rin. Yun na rin yung message ko nung nakarang taon. No, sana, Ano,
Masunog ang pito kang
ah, anong tawag to? Sana huwag ka laging nakangiti kasi nakakainsulto. Kasi usapan natin seryoso pero nakangiti ka pa rin. Yan ang kinaayawan ko. At sana, pag nagkaanak kayo, akin yung isa. Sana ano,
polka dots talaga. <laughs> Sa'yo polka dots.
triplet, akin yung isa. Yung Dalmatian. Ayan, ayan yung message ko. Si R C R nag-message na. Salamat sa treat. O, diba? Naantok na. Kasi, ano oras na? eleven thirty P M.
Sarap na. May asukal yan eh.
Hi, guys. Ayan yung mga bisita ni, ano. Oh, ang dami, oh. Bisita niya yan. Pinauwi na namin yung iba kasi tapos nang kumain.
Sabagay, nandito rin ako naka...
Ikaw ba, kumusta ka na?
Sino? Ako?
Kumusta ka na?
Ako?
Ikaw, kumusta ka na? Nasaan ka ngayon? Namimiss kita.
Kausapin mo nga siya.
Ikaw, ikaw namimiss kita.
<laughs> Ang alin?
Namimiss kita.
Ito? Ito? Alala ko.
Mega love shoutout sa lahat. May naalala ko sa itlog na to. <laughs> Namimiss ko yung egg na to. Ayan. Ah, R C R, ano masasabi mo ngayon? Ngayon sa treat ni JENY Sabado?
Yan, Mike, R C R.
Thank you so much. Nabubusog ako. Grabe, ang liit naman ito. <laughs>
Hindi ka ba sanay sa, sa maliit? Gusto mo ba yung malaki?
Mas masarap pag mas malaki.
Mas ma- ano tawag sa malaki?
Oh.
Ano tayo? Ano ba?
Ano tawag sa malaki?
Ano ba? Ano ba? Meron pa ba?
Ano tawag sa malaki? Pag maliit, pag malaki, ay pag maliit is pugo.
Pugo, di ba?
Pag malaki,
Duck.
duck.
Itlog ng ano, pato.
Pato. Ang tawag doon?
Ikaw, Jenny, anong wish mo?
Penoy.
Ano masasabi mo ngayong kaarawan mo? Anong wish mo?
Ayun. Thank you sa nakaraang daang taon.
Grabe yung mic din no.
Naging masaya, naging successful. Successful pero okay. Walang hirap sa buhay. Thanks God. At least, ah, hindi natin naranasan yung hirap na hirap. Blessed pa rin. Kaya thanks. Sana maging okay pa itong taon na to.
Ang laki naman magsubo mo, Jenny.
Ang liit ng itlog eh.
Iba na talagang sanay sa itlog.
Kaya mas kinakain ko nga dyan.
Ang galing sumubo. Isang
Nagbakasyon ako, mas malaki itlog yung sinubo ko. <laughs>
May mas malaki ng itlog na sinubo niya, be.
Yung ano, Penoy. Kaninong itlog kaya yun? Saan ka bumili ng itlog?
Doon, sa tapat ng hotel.
Ang laki pala ng itlog na sinubo niya nung umuwi siya, be.
Oo, nakalum.
Anong orange din bang kulay?
Mm, orange.
Sigurado ka?
Oo.
Itim na itlog.
Sarap.
Eh, ikaw R C R nung umuwi ka? Anong klaseng itlog ay, ano mo, kinain mo? Itlog ng pugo, itlog ng pato, itlog ng manok.
Hindi ko alam yung tawag doon, basta normal lang yun.
Ayan guys, nagmamarites yung dalawa.
Parang sorry sa
Siguro marami yan eh. Puro ano nila.
Ano gusto mo? Shake? Gusto mo mag-shake? Eh, gusto mo mag-shake?
Ayan guys, hindi naubos. Take out.
Ay, yung ano, be, oh. Ano yung, ano yung birthday natin? Bigyan mo naman eh. Ano?
Central.
Ayun, be, oh. Nagiging yung ano, be, oh.
Pachay.
Jenny! Ang ganda naman ng mga kaibigan ko.
Ay, ayan, ayan si Mimlong Makulit. Ayan si Jenny yung birthday celebrant.
Lipstick pa ako pinaggagawa mo.
Siyempre.
Natural lang to. Ganda nga, oh. Mm.
Gawa mo, kakain ka pa, kakainin mo yan.
Ganun talaga.
Taba ko na.
Hindi, ang ganda kaya. Mga sexy yung mga kaibigan ko eh.
Oh. Yung ilong, yung ilong, yung ilong. Totoo yan. Biruin mo, birthday ko, siniraan ako sa media, sa people. Kaganyan-ganyan pa ako.
Oo, tapos
Tapos nakaganyan pa. Sabi ko, sino to? Tapos ala,
Guys, ayan yung mga marites. Mga marites yung dalawa. O, tignan mo.
baka ngayon naka... Mamaya mo na. Sila na may ano mag ano naman dyan.
Sabihin na.
Parang pinilit lang yung matamis.
Ate na ako, wala na. Nilagyan niyo ng mangga, pero konti lang.
Oo. Hindi siya yung
Sarap.
Kasi, kasi hindi ko maramdaman yung mangga masyado.
Na, ubos na. Wala na mga bisita ng birthday girl. Ayan, uwi na sila. Oh.
Ayan yung birthday celebration.
Busog ako.
Jama, G P, Waterhouse.
Busog kami, busog.
Siyempre nag-recharge eh, ikaw talaga yun.
Nagbago na.
Lagi na lang ganito ang suot ko, guys. Kasi galing ako, galing lagi ako.
Ayan ulit, Babaylan. Sama-sama ulit yung babaylan.
Lagi kasi akong may trabaho pag pinupuntahan ako. Kaya sila nakabihis na, ako hindi pa.
Jenny.
Nagsasawa na ako sa damit ko. Lagi na lang to.
Ang cute ng Jenny, oh. Ah. Parang ganun yung babe.
Parang kalahati lang.
Uh, nating mangga.
Tapos nilagyan nila ng ano.
Mahal kasing mangga ngayon daw.
And guys, hanggang dito sa kalagitnaan, nandito kami nagmarites yung dalawa. So kami nandito, ayan o. Oh, Nag-iikot, diba?
Ayan, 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 ayan.
Yan ang nangyayari.
Vlog kasi ng vlog.
Iyan kung saan ka nag-celebrate ng New Year. R C R, kung saan ka nag-celebrate ng New Year two thousand twenty-five.
Kaya nga, mamaya ipapapatay ko na yung bake. Babe, first celebrate ko ng ano, babe. Ito yung bake ko. Ko pa ng cake.
A few moments later.
Something then something and she go beside you do like this. <laughs> I told her, oh my God. <laughs> يا ابني اصبر يا ابني، بكلم ناس زي العسل ما شاء الله ما شاء الله.
Shukran, shukran.
مدام بس ما شاء الله صوت استنى بس جميلة جميلة قوي.
Ayan guys.
Where from?
Ayan guys.
I'm from Philippines.
Ayan, nakausap po. No problem, see? The slipper also, this one. Oh, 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 see?
We are a family.
Same, same our slipper.
Bye bye يا حسام. We are a family right now.
See, my slipper.
Oh my God.
Oh, see?
You are the <laughs> she make video.
Oh, ten dirham. five dirham. five dirham. Yan. Ayan guys, oh, ayan. Di ba?
Shukran, shukran.
Nagulat kami kasi bigla niya kaming kinausap.
Guys, I uh, my friend is has uh, uh, they they say والله serious.
What is that?
Later come we sit we listen.
No, shukran, shukran. Ana Robert.
See, no problem. Yes, uh, see first uh, right, uh, left the end you will find us in the corner.
We already
Okay.
Yes.
Kasi itong dalawang Marites, ayan.
Madam, this is uh, I'm afraid والله.
Ayan, oh.
Don't do that please. <laughs> Madam, I'm afraid والله.
Yalla, ma malem, malem kam.
You well, I like I like
Malem.
Today, today her birthday.
Oh, birthday.
you.
Yeah, birthday.
You. I birthday to you, madam.
That's why we celebrate it.
But don't upload this one.
We'll upload this one, brother.
Why?
You will watch. A vlogger.
Ah.
Famous, you don't know.
Oh my God.
This is a very famous vlogger.
You're from where?
Lebanon.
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 Okay.
Yeah.
بقول لك ايه، هيعملوا لي upload على اليوتيوب.
Oh, guys, may nakita kaming kalbo.
From Lebanon.
Kalbo, ayan oh. Kalbo.
Hello, كلبو. I'm not كلبو. Hey, I understand.
Kalbo, you're makulit, no?
No, don't say كلبو please.
Very cool.
No, don't say كلبو.
Okay?
No, no, I'm not كلبو.
Why? So, what's your name? We'll upload this one tonight, then tomorrow.
Famous.
You're a famous. What's your name, brother? Tell me. Wala! Yalla, come.
مصطفى مصطفى.
Mustafa.
Mustafa.
Yeah, Mustafa.
Yes.
Mustafa. Mustafa. No, Mustafa Muhammad, right?
Madam, why? <laughs> I'm afraid والله.
So why you afraid? Don't afraid.
Stop. حرام.
Guys, ayan, nakilala namin dito kasi akala niya ito, angel, kasi gumanon daw ng hair.
What did you say?
Ha?
Safe, man.
Introducing.
<laughs> Ayan, di na ako mapagsalita na.
Maybe your wife will kill you.
No problem. What you mean?
M M. Write in English, yeah.
Double M.
Then space.
Okay.
L O U.
Ah, subscribe ah.
Mm, yun.
This one, subscribe.
Ano, ano.
Okay, this one all, okay?
You are.
Oh my God!
This the one.
يا عمي ده ما شاء الله.
Ayan guys, nakipagkulitan sa amin. Ayan oh.
New subscriber.
Siya makapaniwala guys na itong tatlong babaeng to, ito is mga vlogger. So ayan, kinausap niya kami dito.
Yes, كانوا اشتغلوني.
Nagandahan siya kay R C R at kay Jenny.
English daw, English daw.
Oy, English. Oh my God, Jenny, come. <laughs> English daw guys. Oh my God.
We meet a new friend and new subscriber.
Nice to meet you, madam. No. Nice to meet you.
Ay, shake hands naman ako. Oh my God, what is this?
Shake hands. Nice to meet you. No problem.
Ah.
Nice to meet you. Nice to meet you, madam.
Okay.
Bye. See you.
What?
Align.
Okay.
Oh, ipapasok na, Ma'am Lu.
Ah, oh.
Ah.
Thank you so much. Bye.
Okay, okay.
Ayan guys, andito kami sa waiting waiting area para ihatid si Jenny.
Yan, wag mo inumin yan. Inumin.
Ayan, nagantay kami ng bus. Oh, inubo na yung dala. <laughs> Inubo na yung dalaga. <laughs>
Alam, hindi talaga sila mga nagaganyan. Doon sa tablet niya, doon na lang ako nag-ano, doon na lang ako nag...
Hi guys, ayan na kami oh, nag-aantay.
Ang mga busog.
Oh, di ba?
Tira mo naman, ah.
Mga busog kami, tapos yung mga mukha namin.
Ala, grabe, kailan pa ako papayat? Kala ko pumayat na ako.
Sexy ko ni Jenny.
Baka.
Sexy nga, oh.
May mic.
Hindi ko alam yun.
Nasanay na akong lagi sa tabi mo.
Eh, ano lang, dito, sa ano, para lang mapag-usap. Pero hindi ko lang alam kung mga gandang klase.
Ang mga chismosa. <laughs>
Ayan ang iwan ko.
Ayan guys, pinapangarap namin. Ayan, ang plane.
Ngayon lang. Ay, labi, may house ka na sa gilid. Kasi, be, alam mo, pag ng pagpasang na ano yan, kain ng kain. Pag nagising na, tinawagan ko, mama. Sabi ko, uy, hindi ko pa natatapos kumain siya.
Ayan, mga chismosa pa rin sila. <laughs>
Birthday ulit!
Happy birthday, baby girl! <laughs>
Ang cute ni baby girl.
Ayan guys, umalis na si Jene. Pauwi na. So kami na lang ni R C R. Sabay kami ni R C R kasi magkalapit lang yung aming tahanan.
Oh, thank you so much.